Skyline, Kankantuban, Poblacion, Patangkalaw, Lamag, punta ng Cabaruan. Yan. Hello everyone! So ayan, magandang umaga po sa ating lahat, mga kapasyar. So for today's video is ipapasyal ko kayo dito sa amin, yung mga ginagawang tulay. Yan, inaayos pa yung mga daanan dito sa amin. So ipapakita ko kayo dito, as of now, dito ako ngayon sa Poblacion, ano, Quirino Public Market. Yan, dito mga groceries, mabibilihan ng mga groceries dito sa baba, at saka yung sa second floor, yan, mabibilihan ng mga pagkain. Kung gusto nyong mananghalian, umagahan, meron dyan po. Kung nagbibiyahe po kayo dito papunta ng Quirino, o kung galing kayo sa Skyline, pwede kayong bumaba dito at kakain. Alright. So, let's go. Okay. So, covered court, mga dito sa side na to, mga bilihan niya ng mga merienda. Okay. At dito naman sa side na to, ito, oh, kung gusto niyo mag-market, yan. Bili ng mga pangsahog, lahat, ayan. Mama, <laughs> pwede rin. At saka dito, may gasolinahan din dito. May dalawang gasoline station dito. Left and right. Lakadan na gasoline station. Itong pangalan ng gasoline station, hindi ko alam kung ano yung pangalan yan. Pero makikita nyo lang, dito lang yan. Sa tapat mismo ng Quirino Fire Station. Alright, so tuloy lang tayo. Kaya ito, tulay na to. Ginawa na nila, mataas na kasi prone dito sa baha. Yan, continue lang mga kapasyar ang biyahe. So ngayon, pauwi po ako sa amin. So, ito po yung mga dinadaanan namin na lugar ng kalsada. Yan, dito may mga bilihan na rin ng mga groceries dito sa part na to. So dati mga kondo, binabaha talaga dito sa area na to. Pero dahil inayos nila yung river control dito, so marami nang nagtayuan ng mga structure dito. Ayan. Okay.
Yan, kita nyo dito. So hanggang dito lang yung <laughs> kalsada, rough road na dito. Yun. Ayun, naayos pa nila. Yan. So isa sa pinakamahabang tulay dito sa Quirino ito. Between, papunta na yan ng Patangkalaw, Barangay Patangkalaw. Kasi dati kasi isa sa problema dito sa amin yung mga estudyante dati, ito kailangan pa nilang tumawid dito sa ilog noon. Pero ngayon gumawa sila ng paraan para hindi po mahirapan yung mga estudyante pagka pupunta sila sa eskwelahan. Kaya ginawa nila itong tulay na to. Tsaka itong Balukyas River Control. Yun, ito, pagka talagang lumakas ang tubig dito, abi hindi makakadaan yung sasakyan dito. Ayan, kung makikita nyo guys, dito ako sa may ilog. Pag talagang malakas ang tubig dito, hindi makakadaan yung sasakyan. Tsaka makita nyo din dyan, bumaba siya. Yung pundasyon bumaba, nasira. So ito, may ginagawa silang tulay talaga dito. Bayan, papunta rito. So in the near years to come, <laughs> English yun. Susunod na mga taon siguro, baka matapos nila to. Ayan, nakita nyo dito guys, oh. Oh. Daanan dito. Ah, malaki to. Malakas ang tubig. Eto, mga construction dito. Naayos nila yung mga daanan. So nga pala guys, dito, meron silang ginagawang daanan dito. Alternative ng Mountain Province na tulay, daanan. Papunta ng Mountain Province dito. Kung magawa nila to, maganda. Ipapasyal ko kayo dyan. Soon, ipapasyal ko kayo dito sa mga lugar na to. Pag nagbiyahe ako dyan. At makita din yung view. No, isi-share ko sa inyo yung view dito sa Quirino. Okay. Yung mga pwedeng pasyalan. Kung gusto nyo pumasyal. Kahit saan naman pwede. Basta gusto nyo lang makita yung lugar, yan pwede rin. Dito guys, oh.
Yan. Ang ginagawa nila yan. Gagawa sila ng tulay dito. Yan guys. Kita nyo dito.
Makita.
Oh. Itong place na to, dito, i-connect nila yung bridge dyan, patawid dito sa kabila. So mas mabilis na ang biyahe papunta ng dito sa Candon. Oh, kita nyo yung view na to, maganda. Ito yung Tirad Peak yan, kita niyan. Doon banda naman papunta ng skyline. Mga structure na doon nakita ko. Alright, Kankantuban, Poblasyon, Patangkalaw, Barangay Patangkalaw, Barangay Kabarwan. So puntahan natin yung mga lugar na yan. Okay. So pauwi muna. Ako'y pauwi muna. Oh, ito. Lawak to. Dati mga palayan. So ngayon, hindi na nila na-cultivate. Alright. Okay, continue. So sa side na to, sa area na to, eh, papasyal ko kayo sa mga susunod na araw. Papunta ng Lamag, papunta ng Kabarwan. Yan. Okay. Continue lang natin. So nakita niyo na siguro yung sa previous na vlogs ko dito, sa mga videos na na-upload ko. Nadaanan natin dito sa lugar na to. So in progress, ginagawa nilang tulay dito. Ito kalsada oh. Hindi pa nila natapos yan. Ganda na magpatakbo dito pag naayos na to. Mas mabilis na yung biyahe. Pero sa ngayon, tiyaga lang muna dito oh. Kaya yan. May adventure pa. Ganda. Yun.
Ayan. Ayan, update po ng tulay dito sa Balasian. So naayos na nila. Nalagyan na nila ng flooring yan. So itong sa gilid na lang ayusin.